Dili pabor si Police Brigadier General Jimili Macaraig, ang Regional Director sa Police Regional Office twelve, sa pagpagula og travel advisory sa Canadian government. Gumikan kini ang unfair dili lang sa tibuok nasod apan sa mga agencies involved sama sa law enforcement agencies.
Travel advisory naman ay uh, may kanya-kanyang pananaw. So kung Canada ang nagbigay, maybe they have reasons na naging basihan nila kung bakit sila nag, nagbigay uh, ng advisory. But titignan natin sa dinami-dami ng bansa, dinami-dami ng mga ng mga turista na pumupunta dito, bakit Canada lang? So may may kanya-kanya silang reason.
Lakip ang probinsya sa Cotabato, South Cotabato ug Sarangani sa lugar nga gipalikayan sa Canadian government nga bisitahon sa ilang mga residente. Dugang ni Macaraig, makita sa numero gikan sa gihimong survey kung unsa kahapsay ug kalinaw ang Soccsksargen Region.
Kung ang ating Philippine National Police ay more, more than ninety percent ang binibigay na trust rating, satisfaction rating ng ating mga kababayan, ibig sabihin ay napakaganda ng ano ng ng peace and order. But uh, hindi po kami tumitigil dito. Uh, gaya ng ating nilunsad ngayon, Bagong Pilipinas, ay ang ating Philippine National Police dito sa Region twelve ay naghahanap ng paraan nang sa ganon ang bawat uh, problema ay matutugunan natin sa peace and order.
Gipunto sa opisyal nga sa bag-uhay lang migula nga survey gikan sa American analytic firms nga Gallup nga ang Pilipinas ang ikatulo sa mga nasud sa kalibutan nga pinakaluwas. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richard Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News.